Good morning po, Brother Melvin. Ayan, maraming salamat po. At sa lahat po ng ating po mga kapatid ngayon na maaga rin nagising o kanina pagising dahil nandiyan na yung araw pala agad. So salamat sa Panginoon sa makabuluhang panahon na ito. Ngayon ay August 22, araw ng Huwebes. Ayan, pinararangalan ng Diyos ang mapagkumbaba. Ayan, sino daw po ang pinaparangalan ng Panginoon? Ang mapagpakumbaba. So tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, na siyang pinakamapagkumbaba, na siyang nagbigay sa amin ng example. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat po dahil hindi niyo po kami pinabayaan. Nariyan kayo para sa amin. Aming idinadalangin sa mga oras na ito ang aming pong pag-aaral. Inyo po nawang tulungan kami na amin pong maisabuhay ang lahat ng aming pong mapag-aaralan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating key text, Lucas 14:11, sapagkat ang bawat nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. So sinasabi ng banal na kasulatan, ang itataas ng Panginoon ay ang nagpapakababa. Pero ang nagmamataas ay ibababa. <laughs> Ayun. Ibig sabihin, hindi dapat na tayo ay magbuhat ng sarili nating bangko, mga kapatid. So ito ay popular na verse. At dito ni-remind tayo ng ating Panginoon na ang ating kalagayan ay nakasalalay sa ating Panginoong Diyos. Kung gusto natin na maging mataas, kailangan muna na tayo ay maging humble. Ang Diyos ang magtataas sa atin. Huwag nating itataas kailanman ang ating mga sarili. Sabi po dito sa comment sa mga makalangit na dako, pinararangalan ng Diyos ang mga nagpapakumbaba sa harap niya. Si Moises na nasiraan ng loob dahil sa kawalang kasiyahan at pagrereklamo ng mga tao na kanyang pinangungunahan patungo sa lupang pangako. So si Moses, no, pinangunahan ng ating Panginoong Diyos sa Promised Land. Sabi dito sa 33:14 ng Exodus, ako'y sasa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. So ang Panginoong Diyos ang magbibigay ng kapahingahan kay Moses. At gayon din sinabi ni Jesus Christ, di ba, sa Mateo 11:28, no, na siya din ay magbibigay ng kapahingahan. So never na sinabi ng Panginoong Diyos ni Jesus Christ na sila na yung kapahingahan, siya na yung kapahingahan, ang Diyos ang kapahingahan o si Jesus ang kapahingahan. So sinabi ng ating Panginoong Diyos at ni Jesus Christ na bibigyan tayo ng kapahingahan. Well, ang ating Panginoong Diyos dito na nagsasalita ay si Jesus Christ din naman. Dahil si Jesus Christ yung nakita ni Moises. Dahil sa Ama ay wala pang nakakita. Di ba?
O, sabi dito, napakalakas ng katiyakan ng presensya ng Diyos. Lumapit si Moises ng mas malapit at nagsimulang humingi ng karagdagan pang mga pagpapala. Sabi sa verse 18, hinihiling ko sa iyo na ipakita mo sa akin ang iyong kalwalhatian. So yan po mga kapatid. Yan yung time na nakita ni Moses ang ating Panginoong Diyos. Kaya lang hindi buong mukaan. Yan. Inaakala mo bang sinaway ng Diyos si Moses dahil sa kanyang pagpapalagay? Tunay ngang hindi. Hindi ginawa ni Moses ang kahilingang ito dahil sa tamad na pag-uusisa. May isang bagay siyang nakikita. So dito po mga kapatid, nakita ni Moises yung likurang bahagi ng ating Panginoong Diyos doon sa cliff na bato. Yun po yung story nito. Sabi dito, nakita niyang sa kanyang sariling kapangyarihan ay hindi magagawa ng katanggap-tanggap ang gawain ng Diyos. Siyempre, di ba, yung iniaatang sa kanya ng Panginoong Diyos, parang hindi niya kaya. Hindi nga niya kaya magsalita eh. No, nahihiya siya eh. Kaya meron siyang spokesperson si Aaron. Sabi dito, nalalaman niya kung magkakaroon siya ng malinaw na pananaw ng kalwalhatian ng Diyos, siya ay mapapalakas na humayong pasulong sa kanyang mahalagang misyon. Hindi sa kanyang sariling kalakasan, kundi sa kalakasan ng Panginoong Diyos na makapangyarihan. So dito po mga kapatid, ano, gusto niya makasiguro, gusto niya makilala ang Panginoon para talagang magiging malakas ang loob niya sa paghayo. So, ganun din tayo mga kapatid, ano? Kung gusto po natin na lumakas ang loob natin, maging matatag tayo sa pananampalataya, susulong tayo ng maayos, pinaka the best, makilala nating mabuti ang ating Panginoong Diyos. Pinaka the best mga kapatid, makita natin ang kalwalhatian ng Panginoong Diyos. Yun ang pinaka the best. Pinaka the best na tunay na ating kilalanin ng Diyos na sinasamba natin. At kapag nakilala natin, kapag nakita natin ang ating Panginoong Diyos, yung kanyang karakter sa buhay po natin, yung kabutihan niya, abay lalo tayong gaganahan at sisigla sa gawain ng paghayo. Nailapit sa Diyos ang kanyang buong kaluluwa, ninais niyang makilala siya ng higit upang madama niya ang banal na presensyang malapit sa bawat kagipitan at alalahanin. Oh, sabi po dito, ang pinaka-the best para mawala yung mga alalahanin natin, yung mga bigat ng iniisip natin, yung mga problema natin, ay lumapit tayo sa Panginoong Diyos. Kapag nakita natin ang Panginoong Diyos, nakita natin yung kanyang kalwalhatian, yung kanyang karakter, yung lahat ng ating alalahanin, yung ating lahat ng problema ay mawawala. Bakit? Meron pala tayong Diyos na pinaglilingkuran. No, meron pala tayong Diyos na maaasahan, na aagapay at aalalay sa bawat isa sa atin. Hindi kasakiman ang nag-akay kay Moises na hiling makita ang kalwalhatian ng Diyos. So ito nilinaw ng ating devotional na hindi kasakiman, no, na siya lang yung makakita.
Mga naman kasi sinabi niya gusto ko po makita. Hindi niya sinabi na isasama ko po yung bayan para makita rin nila. Wala siya sinabi ganun, ano? Pero hindi sa kasakiman, sabi dito sa ating devotional. Ang kanyang tanging layunin, ano po, ay maparangalan ang kanyang lumikha. So yun po yung kanyang layunin. Ibig sabihin, alam ng Panginoong Diyos ang kanyang motibo. Tayo rin naman alam ng Panginoong Diyos ang motibo natin eh. Oh, bakit tayo nananalangin sa Panginoong Diyos? Bakit tayo nagbi-ministry? Ano ang motibo natin? Baka one day event lang yung ministry natin na yan. Baka yung ministry natin na yan, eh, pansamantala laang. No? Hindi siya consistent. Ano ang ating layunin? Ano ang layunin ni Moises para maparangalan ang lumikha? So yun ang pinaka-the best na layunin, mga kapatid. Bakit natin ginagawa ang bagay na ito? Bakit tayo nagbiministeryo? Para parangalan ng Panginoong Diyos. Para sambahin ang Panginoong Diyos. Para luwalhatiin ang Panginoon. Yan ang pinaka-the best na na magiging motibo natin sa paglilingkod. Batid ng Diyos, ayan, ang mga pag-iisip at layunin ng puso. Ayan. At naunawaan niya ang mga motibong nagtutulak sa kanyang tapat na lingkod na humiling. O bakit ka humihiling ng ganito? Alam ng Diyos na ang motibo mo. So ang pinaka-the best talaga na motibo natin ay ang walhatiin ang ating Panginoong Diyos. Ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya. So ito na mga kapatid yung nakita ni Moises nung dumaan ang ating Panginoong Diyos. Ano po yung pagpaparangal na ginawa ni Moises sa Panginoon? Ang Panginoon, ang Panginoon, sabi niya, isang Diyos na puspos ng kahabagan, pagpapala, hindi magagalitin, at sagana sa wagas na pag-ibig at katapatan. So makikita niyo mga kapatid, yung lahat ng binanggit ni Moises na pagpaparangal sa Panginoong Diyos, lahat ng ito kabaliktaran ng ating <laughs> ugali, kabaliktaran ng ating karakter. Ibig sabihin, yung karakter natin mga kapatid is iba sa karakter ng Panginoon. Yan mga kapatid ko, no? Nakita ni Moises. Samantalang ayon sa Bible, doon sa dalawang magkadikit na bato, doon dumaan ang Panginoong Diyos, nagpakita sa kanya. Likuran lamang ang nakita niya. Pero ang kanyang naibulalas, puspos ng kahabagan ng Diyos, mapagpala, hindi magagalitin, sagana sa wagas na pag-ibig at katapatan. So faithful ang ating Panginoong Diyos sa atin. Bagamat tayo ay hindi faithful sa Kanya, ang Panginoong Diyos ay faithful sa bawat isa. Mayroong tunay na kapakumbabaan si Moises at pinarangalan siya ng Panginoon sa pagpapakita sa kanya ng kanyang kalwalhatian. Gayun din kanyang pararangalan ang lahat ng maglilingkod sa kanya, kagaya ni Moises na may sakdal na puso. Kung tayo ay may sakdal na puso, kung merong tunay tayong motibo sa paglilingkod sa Panginoon, tayo ay pagpapalain ng Diyos. Tayo ay pararangalan ng ating Panginoon. Tayo ay bibiyayaan ng ating Panginoong Diyos kung tayo, mga kapatid, ay mayroong malinis na puso. Kung meron tayong sakdal na puso, kung meron tayong tunay na motibo na maayos para sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ang sabi po dito, i-bless tayo ng Panginoon, di ba? So ibig sabihin, hindi lang basta-basta naglilingkod sa Diyos. Hindi lang basta-basta humihiling sa Panginoong Diyos ng kung ano-ano, di ba? Kinakailangan yung puso po natin, mga kapatid, yung ating motibo ay para parangalan ng Panginoong Diyos. Hindi yung basta pumunta ka na lang dyan maglingkod sa Panginoong Diyos. Sabi mo, ay, punta ako dito. Hindi. Eh, kailangan merong pagpaparangal sa Panginoon. Hindi niya hinihingi sa kanyang mga lingkod na gumawa gamit ang kanilang sariling lakas. Ibabahagi niya ang kanyang karunungan sa kanilang mayroong mapagpakumbaba at nagsisising espiritu. Ayan. Sino po ang papaboran ng Panginoon? Sino po ang bibiyayaan ng Panginoon? Yung po mapagpakumbaba at nagsisising espiritu. Ibig sabihin, nagsisising buhay, nagsisising tao, nagsisising lingkod. Ang kanya pong pararangalan, ang kanyang itataas, mapagpakumbaba. Ayan. Ano? Para maging mapagpakumbaba tayo, itinataas natin ang Panginoong Diyos. Nagiging mataas, nagiging mapagmataas ka kapag ka ang pinaparangalan mo na yung sarili mo. Ang ibig sabihin eh, oo nga, ako ang may dahilan. O ako yan. Ako ang may dahilan kung bakit nagkaroon ng ganito, nagkaganyan. Yun ay <laughs> pagpapataas sa sarili. Ang kinakailangan ay mapagpakumbaba dahil sa kabutihan ng Diyos, dahil sa ginawa ng Panginoon, sa pag-ibig ng Panginoon sa buhay namin, ganito ang nangyari, ang pagpapala ng Panginoong Diyos ang nagbigay sa amin ng patnubay upang ang mga bagay na ito ay mangyayari ayon sa kalooban ng ating tagapagligtas. Mangunguna sa kanila ang katwiran ni Kristo at ang kalwalhatian ng Panginoon ang kanila magiging gantimpala. So ano po ang magiging gantimpala ng bawat isa? Yung kalwalhatian ng Panginoon. Bakit? Dahil yung kalwalhatian ng Panginoon, yan ay katatakutan ng mga hindi nananampalataya sa pagdating ni Jesus Christ. Alam niyo po ba yun? Yung kalwalhatian ni Jesus Christ diyan sa alapaap, hindi yan matatagalan ng mga hindi mananampalataya.
Ang sabi nga sa Apokalipsis, yung mga kampo ni Satanas, magtago kayo sa amin, mga bato, sapagkat nariyan ang kaluwalhatian ng Panginoong Diyos. Ang sinasabi po dito, mga kapatid ko, ang gantimpala natin ay kaluwalhatian ng Panginoon. Nang ibig sabihin, sa ikalawang pagparito ni Jesus Christ, kapag nakita natin ang kaluwalhatian niya, hindi tayo magtatago, kundi tayo ay lalabas sa ating bahay at sasalubungin natin na mainam ang Panginoong Diyos. Napakaganda niyan, di ba? Dahil yung kaluwalhatian ng Panginoon, yun ang ating gantimpala. Ibig sabihin, kaya nating tagalan yung kaluwalhatian ng ating Panginoon na higit na mas masikat pa sa sikat ng araw. 1,000 times o infinite times yung sikat, yung kaluwalhatian ng Panginoon na hindi kayang tagalan ni Satanas at noon po mga hindi nanampalataya sa Kanya. Walang sino man sa mundong ito ang makasisira sa kanila na pinarangalan ng gayon sa pamamagitan ng malapit na kaugnayan sa Diyos. Maaring mayanig ang mundo, maaring manginig sa ilalim nila ang mga haligi ng sanlibutan, ngunit hindi sila dapat matakot. So ang pinarangalan ng Panginoon, ang ginabayan ng Panginoon, ang sinaklolohan ng Panginoon, ang mga lingkod niya, mga kapatid, na mapagpakumbaba at alam natin sa sarili natin na pinaparangalan natin ng Panginoon, winawalhati natin ng Panginoong Diyos. Ang sabi dito, hindi tayo kayang daigin ng sanlibutan. Hindi tayo kayang sirain ng sanlibutan dahil ang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Napakaganda, no? Oh. Ang Diyos ang gumagabay sa bawat isa sa atin. Kaya kung gusto po natin na maitaas ng Panginoon hanggang doon sa langit, tayo ay magpakumbaba sa harapan niya. Tayo ay magpakumbaba na lumapit sa Kanya at ang naisin natin palagi sa ating paglilingkod, ang maging motibo ng ating paglilingkod para walhatiin ng Panginoong Diyos, para itaas ang Kanyang pangalan, para siya'y sambahin, para siya'y parangalan, at hindi ang ating mga sarili. Napakagandang devotional. Marami ang bumabagsak sa paglilingkod sa Panginoon. Bakit? Dahil tinitignan niya yung sarili niya. Dahil nalulungkot siya kapag wala siya dun sa tuktok. Kapag wala siya dun sa itaas, nalulungkot siya sa paglilingkod. Parang nabawasan yung paglilingkod niya sa Panginoon. Yung pride niya ba bumabagsak? Kasi wala siya dun sa tuktok. Oh, yun ang pinaka-delikado. Kapag ka ikaw ay nasa tuktok, tas bigla kang bumaba sa posisyon, yun ang napakahirap. Di ba? Yun ang mahirap tanggapin. Politiko lang ang mayroong ganyang pagnanais. Yung makamundong paglilingkod lang ang may ganyang pakiramdam. Pero kung tayo ay naglilingkod sa Panginoong Diyos, ano man tayo mga kapatid, kung galing man tayo doon sa pagka presidente o elder man yan, tas bigla tayo naging Ordinaryong membro sa church, ay huwag tayo mangamba. Tuloy-tuloy pa rin yung paglilingkod natin sa Panginoong Diyos. Tuloy-tuloy pa rin yung pagsamba natin sa Panginoon. Tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta natin. Hindi yung wala, dahil wala ka na sa leadership, eh hindi ka na rin maglilingkod sa Panginoon. So hindi ganun mga kapatid. O hindi dapat ganun ang ating maranasan. Kundi kahit anuman tayo, kahit saan man tayo, saan man tayo dalhin, ang Panginoong Diyos ang maitataas at hindi ang ating mga sarili. Napakaganda niyan mga kapatid, lagi nating tatandaan. At siyempre, bilang naglilingkod sa Panginoon din, ako po personally rin, ay kailangan tandaan ko rin ito, yung pagpapakumbaba na ito. Dahil yung pride na ito, yung pagmamalaki, ay unang naging kasalanan ni Lucifer. At napakahirap tanggihan yan. Napakahirap tanggihan at napakahirap labanan kung ang Panginoon ay wala sa atin. So na ang sekreto lang pala niyan mga kapatid at antidote niyan, parangalan ang Panginoong Diyos. Maging mapagkumbaba sa harapan ng Panginoon. Huwag na huwag nating iisipin na tayo ay parang Diyos. <laughs> Ano? <laughs> Parang Diyos. Gusto natin maging makapangyarihan. Huwag nating iisipin yung gano'n. Magiging parang Satanas na tayo pagka ganyan mga kapatid. So patuloy natin paglingkuran ng Panginoon. Ang pagpapakumbaba sa ating buhay ay ating maranasan at huwag tayong mag-alala. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi tayo kalilimutan ng Panginoon Diyos. Mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat at ang ating pong mga prayer request ay inyo pong ilatag dyan mga kapatid. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa magandang pakiramdam na ipinagkaloob niyo po sa akin, ano, at sa aking misis. So salamat sa ating Panginoon Diyos sa kanyang pagpapala. So God bless sa inyong lahat mga kapatid at ibalik na natin kay Brother Melvin Villasano ang pagkakataon para po sa mga prayer request at Thanksgiving. God bless po mga kapatid ko.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, lubos ang kaming pasalamat po sa umaga nito na muli nyo kaming binigyan ng pagkakataon na muling makakonect po sa inyo sa pamamagitan ng morning devotional and prayer. Tunay na kami napaalalahanan na inyong pinararangalan ang mga mapagpakumbaba. Ama, kami humihingi ng tawad kung kami man ay naging mapagmataas. Willing po kaming magbago, tulungan po kami ng Holy Spirit na maging malinaw ang aming paningin, makita namin ang aming sarili upang kami maibaba namin ang aming sarili, gaya din naman ng aming Panginoong Hesus na siya nagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon nung siya narito naririnahan sa lupa para sa amin.
Maraming salamat po sa gabay at patnubay at tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga araw-araw na paalala na ito sa amin. Aming dalangin na sa aming patuloy na paglago, maibahagi din naman namin ito sa iba upang kami hindi lamang mabless at marami pang mabless sa bawat umaga. Salamat din at si Pastor Nelven ay nagagamit sa araw-araw na gawain at sa mga sakripisyo ay ingatan po siya patuloy sa kanyang kalusugan. Sa gayon din ang kanyang pagdadrive papunta sa mga iba't ibang mga lugar. At gayon din ang si Ma'am Karin sa kanyang pang-araw-araw na gawain. At lalong higit amin dinadalangin ang kanilang hinihintay na munting anghel ay pagkaloob nawa po sa kanila sa tamang panahon na inyong plano at inyong kalooban. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang pagdiriwang ng kaarawan ng apo ni Ate Rebe na si Clarence. Siya po ay inyong pinagyan ng malusog na pangatawan ng mga taon na nagdaan, at sa araw na ito, kaligayahan ng kanyang puso ang kanyang maranasan sa kanyang kaarawan, makita ang mga pagmamahal ng kanyang mga mahal sa buhay, at lalong higit ipakita po sa kanya lalo sa masusunod na araw, panahon, ang inyong pag-ibig, at siya ay lumaking nakikilala po kayo. Aming tindalangin patuloy si Aris C. Sa panahon na ito ay siya ay bigyan niyo ng karunungan na kanyang mapagdesisyonan ng pinaka-the best na inyong pinaalam sa kanya. Ito ay makakabuti sa kanya. Bigyan niyo po siya ng malaking pag-asa. Alisin ang kanyang pangamba sa kanyang puso at isipan bagkus makita niya ang inyong pagmamahal. Makita niya ang inyong pag-ibig. Makita niya ang iyong kabutihan. At higit sa lahat ay patuloy niya kayong makasama sa bawat araw upang ang kanyang pamumuhay ay maging masaya sa piling po ninyo at maging liwanag sa kanilang nasasakupan. Amin din pong patuloy na sinasama sa panalangin ng pasasalamat ng family ni Sister Melissa Gamboa sa araw-araw na biyaya at pagpapala at sa kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Dalangin din po namin ang pasasalamat sa kagalingan para sa amin ni Pastor Nelven na nawala na yung aming sipon at masamang pakiramdam at patuloy na kami makagagawa ng maigi sa aming mga gawain. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin Ang iba pang mga kapatiran na may prayer request na nagpapagaling, si Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, si Sister Angel Prianesa, si Nanay Fina, patuloy na kagalingan sa kanyang tuhod. At gayon din si Sister Ana Rosbel Hermino, si Franklin Punsalan, si Hannah Lopez, at gayon din ang mga pamilya ng mga nakikinig ngayon, kasama na sina family ni na Medin Peligro Cotao, sina Hara and Cory, family ni Ate Milen, yung kanyang mga anak, mga apo, mga manugang, at ang kanyang buong kasama sa bahay, kaya din yung kanilang pagtatanim sa Tumana ay patuloy niyo silang ingatan. Kaya din yung family ni Ate Milen, ni Ate Lorna at ni Kuya Bobby sa kanilang araw-araw din na mabigat na hanap buhay. Tulungan po sila at gayon din ang kalusugan sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, Sister Nimpa Rivera, kasama na yung kanyang mga relatives sa Bukidnon, sina Tito, Janet Salvado family, sina Rona, LG, Robert, Huangxia family, Cuevas family, Alcosaba family, kasama na si Ariel and Jonah. At saka yung mga kapatiran na namin, mga kalakasan at healing and recovery, Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karin, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, si Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Ate Esther Lopez, si Marilita Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Turquina, si Aris na ngayon ay nangailangan po ng inyong patnubay sa pagdedesisyon. Samahan po siya ulit patuloy. Si Brother Gary Mercado, Brother Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, sa mga pangalan po na ito kasama ng iba pa na hindi namin nabanggit, kayo po nakakalam na status ng aming kalusugan, ng aming karamdaman, hindi lamang pampisikal na pangatawan, lalo higit ang aming karamdamang espiritual. Hipuin po kami na inyong mapagpagaling na kamay. Alam namin na kayo ang dakilang magagamot at ipagkakaloob ang the best para sa amin. Pagkaloob nawa ito ayon sa inyong kalooban, hindi na aming kagustuhan. At sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, kami ay matuto magpakumbaba. Alang-alang na lahat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na tagapagligtas. Amen. Amen.